Magandang araw po sa lahat mga bossing. Muli tayo nagbabalik. This is Rey T V from Green Country Game Farm po mga bossing, mga idol. So for today's video mga bossing, uh, papakita ko po sa inyo yung ating uh, nagagwapuhang mga Boston Roundhead Broodstag at uh, five K at saka yung ating possum. So ito sila mga bossing, uh, meron ako dito mga bagong dating. So yun ang ipapakita ko sa inyo mga bossing, mga idol. So tara po mga bossing at uh, samahan niyo po ako. At uh, sabay-sabay natin silipin ito mga bossing. So ito mga bossing, isang uh, possum. Ayan po mga boss. Yung ating possum po. Ganda, meron din siyang white strap. So pupunta tayo dito sa mga Boston. Uh, yung iba hindi pa tapos sa uh, tumuka. So ayan po mga bossing, isang Boston Roundhead. Ayan. Boston Roundhead broodstag yan mga boss. Ah, ito pa yung isa. Ayan po mga bossing. Boston Roundhead broodstag po yan mga boss. So lipat pa tayo dito sa ibang mga Boston Roundhead. Ah, pupuntahan din natin yung mga possum. So yung mga possum doon natin nilagay sa dulo. Ah, ang ginagawa ko dito mga bossing, ah, kung anong bloodline siya ay eh, hile, eh, isang hilera lang po mga bossing. So para pagdating dito ng mga ating mga buyer, uh, tinatanong na usually yung tinat- unang tinatanong natin sa kanila kung anong bloodline yung mga kailangan nila. So para pag sinabi nilang Boston Roundhead yung kailangan nila, ay doon natin sila dadalhin sa mga Boston Roundhead. So pag sinabi namang sweater, doon din natin sila sa sweater dadalhin. So ito po mga bossing, yung ating mga Boston Roundhead. Ito mga boss, gwapo din oh. Ayan. Uh, isa ito sa mga naka-display dito sa loob ng Green Country Game Farm po mga boss. So lipat naman tayo dito sa ibang Boston Roundhead. Nandito. So ito.
Ayan mga bossing, merong white strap. Isa ding Boston Roundhead. Gwapo din to. Kaya lang medyo mahihain. So ayan po siya mga bossing. So pila pa, pili pa tayo dito ng iba. Ah, pupuntahan natin yung mga straight comb natin mga bossing. Ito maganda din to. Oh. Angas din ang tindig nito. Ayan mga boss oh. Gwapo. Gwapo din ang tindig nito. Ito pa isa oh. Ito gwapo din oh. Pero medyo mailap to mga boss. Angas din ang tindig nito mga boss. Tingnan natin to. Ayun oh. Pumorma na. Oh. Kaya medyo mailap mga bossing. So hindi muna natin to lalapitan. Ayan oh. Pero gwapo mo oh, yung tindig niya oh. Gwapo din yung mukha oh. Gwapo. Ito maganda mga bossing. Inipo ko, bu ang parang bola yung katawan. Ganda. Gaganda ito mga bossing oh. Ah, uh, Sir Ronnie, R B Payapa Game Farm. So kung mapapanood mo yung video ko na ito mga bo, uh, Sir Ronnie, ito po, may re-recommenda ko po sa iyo. Yan. Yan po si Sir Ronnie ay isa din nating buyer. Uh, taga dini lang sa uh, Padre Garcia, part ng Padre Garcia. Medyo malayo-layo din yung kanyang farm dito sa amin. Uh, R B Payapa Game Farm. So, so Sir Ronnie, yun. Ang isang yun, marirekomenda ko yun sa iyo. Ito maganda dito yung ano, straight comb. Straight comb ito mga bossing oh. Uh, Boston Roundhead straight comb. So sa mga straight comb lover dyan, at sa mga nagme-message sa akin ng straight comb Boston Roundhead, ito na po mga bossing. So meron ako dito uh, two heads. Two heads lang po sila ito mga bossing. Uh, ito pa yung isa. Ah, three heads pala mga bossing, sorry. Ito pa yung isa mga boss. Isang straight comb din. Ayan.
Maganda din to. Kaya lang tumindig eh. Ayan mga bossing oh. Ayan. Gwapo din. Boston Roundhead. So sa pulit na available mga boss, uh, meron ako ditong possum, uh, possum, Boston Roundhead, five K, at saka sweater Boston. So sa sweater Boston mga bossing, marami ako ditong dumating yung mga boss, uh, sweater Boston na mga pulit. So ito pa isa, Boston Roundhead. Ito medyo mid to uh, mid station ito mga boss. Pero ganda din ng tindig nito mga bossing. Ayun oh. Yun. Ganda din. So ito, ito mo. Ayan, five K na straight ko mga bossing. Ayan. Ayan mga bossing. Straight comb na five K. Ayan mga boss. Uh, meron pa tayo ditong two M. Ito yung two M uh, mga boss. Ayan. Ay. Ayan. Ayan mga bossing. five K po yan mga boss. Medyo mahangin, hindi natin makita yung kanyang form. Ayan, yan, yan, yan. Lipat ka dyan boy. Relax. Ayan. Ayan mga boss. five K po yan mga bossing ha. Lipat tayo dito sa ibang five K. Ito five K din ito. Ito mga bossing, isang five K din. Ayan. Ganda din tindig. Oh. five K sweater. So lipat naman tayo dito mga boss sa possum dahil kung isa-isahin natin lahat ito, uh, hindi natin sa inyo mapapakita lahat ng bloodline. So kukuha lang tayo ng mga samples. At least meron na kayong idea at uh, meron na akong maipapakita sa inyo ng mga bloodline. Ayan. Yan po mga bossing, isang possum oh. Gwapo din to. Ah, ito mga boss, mga bagong dating na po ito ng mga possum.
Lipat tayo dito. Ito, gwapo din to eh. Ayan mga bossing, oh, possum. Gwapo din, angas ang tindig. Ayan. Gwapong possum mga bossing, oh. Angas ang tindig. So lipat tayo dito sa kabila. Ito pa mga bossing, isang possum din. Pero ito walang white strap. Ayan mga bossing. Ayan mga bossing. Ganda din. So lipat pa tayo dito sa iba mga bossing. Ito mga bossing, gwapong possum din, oh. Ayan. Meron siyang white strap. Yan. Gwapo. Possum sweater mga bossing, mga idol, oh. So lipat tayo dito sa ibang possum mga boss. Ito maganda din to mga bossing, oh. Grabe yung tindig na ito. Gandang possum to. Yung mga bossing, oh. Ayan. Isang possum din ito mga bossing. Ayan mga bossing. Ayan mga bossing. Ayan. So yung mga babae mga bossing, uh, bukas, uh, bibidyoan din natin yung mga babae naman. So inuna, uh, uh, inuna lang natin yung mga broodstag na pinakita sa inyo mga bossing. So yun. So hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing, mga idol. At uh, magandang araw po sa inyong lahat. At uh, ingat po pa, uh, ingat tayo, uh, ingat kayo palagi mga bossing, mga idol. No? So God bless po everyone.